Ano na? No!
Anong basa ng THE?
T H
Anong basa?
T H E T H E
Hmm? T-H-E. Anong basa?
T H E T H E T H E.
Ano nga basa? Ah, di marunong. Dayon, da. T.
Ah, alam ko na da. Ano?
Anong basa ng SKY?
S, ano? Sky. E, what's that?
Anong basa ng JOHN?
Ito naman, ito.
J-O.
Ito. B O B O.
Bad yun. Bad. Sumbong kita kay mama. Anong basa ng SHELL?
Kayo, may
H SHELL.
lumapit kayo.
SHELL.
Shield.
Shell.
Ganito na lang.
Malaglag ka mo. Mabali yung likod mo. Anong basa ng
Dapat siya yun yan.
Anong basa ng DON?
Don.
Galing mo. Ikaw naman.
Minus naman.
Hindi naman.
Hindi. Plus.
Anong basa ng BUS?
Dos.
Ha?
Dos.
B? Letter B? BUS.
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 Tatlong Eminenza, estudyante.
Bus yun sa English. Bus.
Eminenza, estudyante.
Anong basa ng
Ikaw sa
MC DANIEL?
Nauna na kayo. Malapit na kayo.
McDaniel. Anong basa ng MC
Magdalena.
DO NALD? MC MC DO NALD.
Ito. K. K S.
Not KC.
Mac?
Ha?
Mac?
Hindi, hindi.
Ayun o, hotel. Tingnan mo yan. Basahin mo yan. Yan o, basahin mo. MCDOLD. Ah!
Sige, Francisco, sige.
Ah, di ba? Sabi ko sa'yo eh. MC. Anong basa nun? Anong basa?
Ha?
Anong basa?
McDonald's.
Oh, McDonald's? MC.
Sabi mo eh.
So, MCDONALD. McDonald's yun. Diba?
Sino yan?
Anong basa?
Ito, P E P R O N.
Anong basa?
Anong basa mo?
Hindi ko alam.
Eh, di Petron.
Galing nga, very good. Anong basa? H O M A, H O M A.
Saan ba tayo dito?
H O M A. H O M E.
Home.
Very good. Galing naman ni Sky, oh.
Kaya may nine lang.
Ikaw naman.
Para.
L A P I S. Ano yun?
Lapis.
Eto, B A G.
Bag.
P E S.
Ito, M O M O T H E R. M O T H E R. M O T H.
Sulat nga ako.
Huwag na, malapit na tayo. Ito, sulat ko. M O T H E R. M O T H E R.
Ulit?
M O T H R E R. M O T H E R.
Mota.
Mother.
Mother.
Mother. Bye-bye. Say bye-bye.
Bye-bye.
Subscribe.
Subscribe.
My channel.